Sabi ng isang sikat na manunulat, "Hindi ko alam ang sikreto upang magtagumpay sa buhay, pero alam ko ang susi upang siguradong hindi ka magtagumpay dito." Ano yon? Iyan ay ang subukan mong pagbigyan ang kagustuhan ng lahat ng tao sa paligid mo. Magandang umaga mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa 7th kabanata ng Lucas, talata 31 hanggang 35. Sabi dito, noong panahong iyon sinabi ng Panginoon, "Sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon? At ano ang nakakatulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Sapagkat naparito si Juan na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak, at sinasabi ninyo, inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang Anak ng Tao na kumakain at umiinom tulad ng iba, at sinasabi ninyo, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at ng mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak. Sala sa init, sala sa lamig. Kung ang pagtutuunan natin ng pansin ay kung ano ang sasabihin ng ibang tao sa atin, baka hindi na lang tayo kumilos dahil sa takot na makarinig ng mga pangit na pananalita galing sa kanila, dahil sa takot na mapintasan tayo. Siguro napapansin ninyo yan sa mga social media influencers. Maraming nagkakagusto sa mga ginagawa nila, pero pag binasa mo ang mga comments, marami rin naman ang hindi. Kaya't kung iintindihin nila bawat isa sa mga nagko-comment, palagay ko, wala na silang mabubuong content dahil hindi mo naman kayang pagbigyan ang kagustuhan ng lahat. You cannot please everybody. Kung may mga ginagawa ka sa buhay mo ngayon na ang dahilan mo ay para hindi lamang mapintasan o para lamang mapagbigyan ang iilang tao, itigil mo na yan.
Kapag naubos ang mga bagay na nakakagulo lamang at nakakaagaw ng ating atensyon, mas sisimple ang buhay. Mas maitutuon natin ang ating lakas sa pagsunod sa mga habilin ng Panginoon. Ano nga ba yon? Mahalin ang Diyos ng buong puso, isip at kaluluwa. At ang pangalawa, mahalin ang kapwa gaya ng sarili. Anong una mong gagawin sa araw na to? Iyan ba ay para mas mahalin mo ang Panginoon at ang iyong kapwa? Panalangin ko ay magtagumpay ka sa mga bagay na iyan. Kung makakatulong ang video na ito sa iyo at sa kapwa mo, huwag mag-atubili na i-like at i-share para sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.